Hi guys! Kumusta na kayo? Kagigising ko lang. At tayo'y mag-open ng parcel na in-order ko. Ayusin ko muna yung sarili ko kasi nakakahiya naman sa inyo. So, don't get me wrong, malamig pa po dito. Na ganito lang ako kasi hindi sumisingaw yung skin ko. Kaya, mamaya ko nasusuot yung jacket ko. Malamig pa po. At umulan ng malakas kagabi. Tapos, yung washing machine ko hindi gumana. Kasi tinimingan ko twelve to four. So, tinimingan ko, inon ko. Pagbukas ko ng washing machine kaninang umaga, akala ko tapos na yung nilalaban ko. Yung pala, nag-brown out kagabi ng madaling araw. Kaya, tumapon yung mga sabon sa labas. Yung pagbukas kong ganun. So, ayan po. Magbukas tayo ng in-order ko. Teka, mag-lipstick muna tayo. <laughs> Hindi pa po pwedeng uh, mag-makeup. Lalo na yung eye makeup. So, ganyan na lang muna. So, ayan po. Tayo ay mag... Ano ba tawag doon? Yung ino-open yung mga parcel. Ayan po, sabay-sabay natin buksan ang in-order ko sa isang online website seller. Masyado na itong popular at mura lang ang kanilang products. Sa China po galing to. Made in China.
Kaya po mura ang products nila. Nagsama-sama yung mga inventors, yung mga manufacturers na maliliit. Nagsama-sama silang ganon. At nilagay nila sa isang company na ang tawag ay Temu. Kaya mura po, hindi dumadaan sa middlemen. So, diretso po from them to the buyers. So, katulad po nito, in-order ko po nung last time ito sa kanila. Salamin po yan na may sasaksak nyo sa ano, parang cellphone. At yung pinaka-magnifying na three times, uh, three times ba yun? Are you alright?
What?
Are you alright?
Yes. You asked me not to make a lot of noise and I was going to sneeze. <laughs> Sorry.
Tumabas, kala ko nasuka. Ito po, dapat ganyan kalapit kasi yung pinaka, yung pinaka-strong na magnifying. Ayan po. Kaya kitang-kita yung butas ng ilong, yung pores. At maganda to pagka nagme-makeup. At meron siyang, meron siyang paa. Ayan. Kung maglalagay kayo ng eyelashes, ayos na ayos to. six pound. So, i-off muna natin. Ito rin po, in-order ko rin po ito sa Temu. Pang-ahit naman to. Di battery. Isang battery lang. Pero meron pong ganito, hindi di battery. Chargeable po ng yung parang pang-charge ng cellphone. Pang-ahit po ito ng maliliit na hair. Tulad nito. Di ba meron tayong minsan bigote? Mga babae. Pwede rin naman to sa mga lalaki. At maganda to. Pang-ahit ng kilikili. Diyan. Hindi masakit.
Ayan. Tapos, bubuksan nyo lang yon. Itataktak nyo. Galing, no? Tapos ito, magkano lang to? Wala pang, wala pang one hundred pesos. Ganda to pang ano. Ganyan po, oh. Lalagay nyo lang na ganyan. Diba? Kahit nakatalikod. Kala nyo, cute. Marami pa akong na-order noon. Yung iba, nandun sa kusina. So, ito pong bagong in-order ko ay napag-isipan ko talaga. Lahat ng maisip ko, meron sila. Pag tiningnan ko, yung mga products, oh, kailangan ko yun. Oh, kailangan ko to. Buksan natin. Ito po, in-order ko for cake decoration. Mura lang to. Saan ba yung listahan ko ng price? seventy-nine P. Mga one hundred ten pesos. Ayan po. Lagay natin dito. Lalagay nyo lang sa ibabaw ng cake. At saka nyo bubudburan ng powder sugar. So maganda po itong pang decorate. Ano pa?
Ito naman po, pantakip ng mga ulam na luto na o hindi pa. Pakita ko sa inyo kung paano gamitin ito. one hundred pieces, cost only sixty-nine p, wala pang one hundred pesos. Sample lang ko kayo. So ayan po, buksan lang na ganyan. Para siyang, para siyang shower cup. So halimbawa po, meron kayong food na gusto nyong takpan, hindi nyo na po kailangan to kasi mahirap i-cut kung wala kayong cutter. So imbis na po ito ang gamitin ko, ito na lang. Irap lang na ganyan. Ayan po. Galing, no? Pwede rin yung malaking plato. Ayan po. Kasi po pagka ito ang ginagamit ko, ang hirap-hirap i-cut. Samantalang ito, oh. Di ba ang galing-galing? So ito po ay medium size. Meron din akong large. Pantakip sa mga microwave, electric fan. fifty pieces naman po ito. Mas malaki.
Ayos na ayos dun sa ulo ng electric fan at sa ibabaw ng mga malalaking appliances or mga food katulad nito. Yan po, meron akong orange and pears na ayokong madapuan ng mga langaw or mga flies. Pwede pong takpan to ng ganyan. What is this? Ito naman po ang binili ko na shower head. Laki, oh. Meron po yung maliliit dito sa gilid at meron doon sa center. Ilagay na natin. Tingnan nyo naman ang kaibahan. At barado na yun. Pwede ko naman itong ibabad sa suka para mawala yung caulk. Pero bumili ko ng mas malaki para masarap maligo. Universal naman po ito eh. Yung roscas. Ayun po, i-try natin. Nakikita nyo ba? Ang lakas ng tubig, oh.
Three functions po ito. Select niyo po kung ano gusto niyo. Kung ito nasa gitna na powerful or sabay-sabay or yun lang nasa gilid. Mura lang yan. Hopefully, madadalas ang ligo niya. So, ano pa ba yung in-order ko? Lagyan muna natin dito to. Kasi maengay. Maengay sa sound. Ito, gloves. Medium. Pang, pang mix ng bola-bola. Panghugas ng plato. Powder free. Kasi po yung mga nabibili dito, mahal eh. Yung mga nasa box. Kaya bumili na ako. Ito naman po, soap holder. Ikakabit lang po to, didikit doon sa wall ng shower. Tapos, ilalagay ang soap na ganyan. Ay, baligtad pala. Ganyan pala. Ilalagay yung soap sa gan- na ganyan. Tapos, pagtapos na kayo maligo, kung gumagamit kayo ng soap, sara lang na ganun. Dalawa yung binili ko. Mahilig po kasi ako sa sabon. Ito naman po, pang-alis ng stain sa kasirola. Para po siyang foam pero magaspang yung labas. Saka ko na po papakita sa inyo kung paano gamitin to. Kinakaskas lang po yung stain doon sa ilalim ng kasirola. Isa lang ang binili ko. Ano to?
Ah, ito naman po, Smart L E D Night Lamp. Ay, Smart L E D Night Light Motion Sensor. So, meron na po ako nito, kaya lang pumapalya-palya na. Matagal na kasing binili. I-charge nyo lang po. Wala naman charger na kasama. Eh, meron pala. May kasama pa, no? Tsaka, may kasamang pandikit. So, i-charge nyo po nito. Tapos, isasaksak nyo po sa S U B. Pagka nagpula yon, may pula na ilaw, ibig sabihin nagcha-charge. Papakita ko po sa inyo yung sa amin. Ayun po. Nag-o-on po pagka may tao. Magtago tayo. Ayun po na off. Pwede nyo rin pong gamitin to. I-tape nyo dito sa loob ng bintana. Sa gabi po, pag kami dumaang magnanakaw, mag-o-on po yan. Ilagay nyo lang po doon sa auto, sa gitna. So, tatlo po yung binili ko na bago. Kasi po minsan, nagloloko na po yung dating binili ni Grandad na yun. Eh, sa gabi, nag-o-on, natatakot kami. Baka ako may tao or may multo. Kaya sabi ko, bibili na lang ako ng bago. Pero pwede pa naman eh. Umu-okay naman paminsan-minsan. Ito na po, naubusan na po ako nito. Ito po yung Bamboo Charcoal Black Mask. Ginagamit ko po ito pantanggal ng whiteheads and blackheads. Lalagay niyo pong ganyan. Tapos papatuyuin niyo. Pagka natuyo na, pipil niyo ganon. Na-vlog ko na po yung dati.
Ito naman po ay panglinis ng earring hole. Kasi po minsan, pagka wala tayong hikaw, o kahit meron man, parang bumabaho yung butas ng earlobe natin. Sa akin po parang nababahuan ako eh. Kasi pinaganon ko po. Tapos, nililinis ko po ng cotton na may alcohol, pero ganun pa rin. So, meron pala sila nito. Lahat naiisip nila, no? Try nga natin. Ayan po, manipis lang. Para siyang parang cotton. Ayun. Pwede natin lagyan ng alcohol. Pero lumambot. Ganito na lang. Ganito na lang po ang gawin natin. Pagka naipasok nyo na, kung gusto nyo lang, pero pwede namang walang alcohol. Ito pala yung solusyon, ano? Ano pa ba?
Hindi siya maingay ah. Kasi may mga ganito na hindi kayo makakatulog kasi maingay. Parang nagkikiskisan. Pero ito, wala kayong maririnig. Mm. So, ilagay lang na ganyan. Pwede nyo ilabas yung tenga nyo, pwede hindi. Maluwag naman yan. Pwede sa mahahaba ang buhok. At saka yung mga nagpaayos ng buhok, tapos hindi man kayo maliligo, ito yung protection para hindi mawala yung pagkaayos ng buhok nyo. Ayan po. So, ito naman po, para mag-volume yung inyong buhok. Mura lang to eh. Ganyan po itsura niya. Ganito raw yan. Halimbawa, ganyan, ano. Ilalagay niyo sa ilalim. Itong isa, kiklik nyo ganyan. Para daw may volume na ganun.
Be back in a while, I'm going to pay some bills.
Okay. Ayan po, di ba may volume? Ang galing talaga namin mga inchik, ano?
Tayo rin naman may mga potentials eh. Kaya lang, kulang sa programs ng government. Nakukulangan tayo. Marami tayong, marami tayong ano eh, mga talents. Ayan po, ano pa ba? Meron pa ba? Wala na. Pero meron pa po akong in-order. Dadating daw before Christmas. Sana po ay nagkaroon kayo ng mga ideas kung ano yung mga kailangan nyo, di ba? Marami talaga tayong kailangan na hindi natin na didiscover. Katulad ng mga iyan, oh. Meron palang mga ganyan. Nalaglag pa yung aking hikaw. Hindi na ako yumuko, di ba? Sino ang mas may talent? Sila o tayo? Ako kahit na halika ni Granda dito, confident ako. Di ba? So, hanggang sa susunod po. Till next time. Bye!